Good morning! So for today's video, so ayan po, naglalakad kami ngayon dito sa forest. Ayan. Ayan, so sinundo namin si V sa daycare. Maaga, sundo namin ngayon dahil free si papa niya. So ito yung ganap namin. Lakad kami sa forest. Ayan, lagi namin ginagawa kasi gustong gusto yan ni V. Tsaka syempre kami na rin. Nakaka-relax, di ba, pag maglakad. So ayan. Ito mga kaswiti. 2 years ago yata, pumunta kami dito. So, second time ko na. Pero, dito kami, pupunta kami, naglakad kami sa loob na to. Doon kami galing sa baba. Hindi pa ako nakapunta rito kasi nung pumunta kami dito, may ano pa si V noon, may stroller or bangnin. So, hindi pwedeng ipasok dito. So, at least ngayon, kaya bumalik kami. So, ayan. Kaya excited na rin ako kung ano yung view sa pupuntahan namin. So, ayan. So, ayan. Di ba ang ganda? Nakaka-relax yung ganitong ganap. So, yun ay mag-ama. So, ayan. So, ganito pala dito. So, yung mag-ama. May dala si hubby ng bag na yon. Ang laman nun ay sandwich. So, ayan. Picnic-picnic na rin kami dito. So, tara. Tingnan natin. Hari ka. Anong view dito? Siyempre, nature, siyempre. Uy, parang ang saya-saya ni V. Natuwang-tuwa siya. So, ayan yung mga kaswiti. Medyo malamig ngayon <laughs> kahit medyo maaraw. Kasi, ayan, <laughs> malamig nga. Okay lang, at least walang snow. So, dahil nakalimutan ko yung gloves ko sa sasakyan, sa car. So, pang ano muna, samantala. <laughs> Medyas ni V. Nakalagay ito sa bulsa ng jacket niya, nakita niya. So, hi! Ah! Ah, diba? Ay, ang ganda. Ay. Oh, ayan siya. Tuwang-tuwa. So, ito yung view. Diba? Ang ganda. Ang ganda nga naman. So, ayan. Hi! My gloves. Look at my gloves. <laughs> Ay. Oh, diba? Okay. Papa, yung sandwich. So, ayan ang view. Ang ganda. Diba? So, whew. So, okay. Picnic kami dito. Yeah. So, ayan naman, paikot. Ang ganda pala. Tita! So, ayan.
So, yan, ganda ng view. Yeah, benta na. Excited na siya mag-picnic. Okay. Ayan, dala-dala. Siyempre gutom siya galing sa daycare. <laughs> Sis ko niya, <laughs> tuwang-tuwa siya. Oh. Ay, ang aking anak nakakatuwa. Ayan. Wow.
Det här är en kulle.
So, ayan.
Hur många kullar skulle det finnas?
Kunan natin yung ating mag-ama.
Det här är en kulle. Hur många kullar är det till?
So, ayan.
20 minus 1. Hur många blir det?
Hey, Beauty Niklas.
Tjena, tjena.
So, ayan. Grabe. Ang ganda.
20. Och så ta bort en.
So, ayan.
Jag kommer innan 20.
Ah, diba? Ganda. It's nicer, Niklas.
Då räknar man 18, 19, 20.
Oh.
Så jag kommer innan 20.
Ayan, paikot. Sa isa naming pinuntahan, ano namin, at yun, ano lang siya, kumbaga yung view dyan lang.
19. Men 20 minus 1. 19 kullar.
At least dito, paikot, makikita mo. Ang ganda nga. Ay, ito masarap sumigaw ng kapag may mga hinaing ka sa buhay, charot. <laughs> Dito, pwede ka sumigaw dito ng Darna!
Varför kan du öppna?
<laughs> O kaya yung sigaw dito na, nag-abot na ang parcel mo.
Jag var inte ens sagt. Tog de den här?
<laughs> Tapos yung nag-order doon pa sa kabila, o, di ba?
Jag inte
Ay, nako, so ayan. So ayan, di ba, ang ganda? So ayan si V, oh. Biscuit muna siya. Ano pa yata yan? Yung galing pa yata yan sa ano? Bangkok or yung, sa Bangkok, ano from Bangkok, Niklas? Earth Bangkok.
Jag tror vi fick den på flyget.
Yeah, parang ano yan eh, free yan sa, nung nag-ano kami eh, sa, ano yan, sa airplane. Nung pagbalik namin dito. So, ayan, ang ganda, diba? Diba? Sino mga ano dyan, makarelate, yung matutuwa sa mga ganito, yung mga nature lover dyan.
Jag kan se en sjö där borta.
Ay, grabe.
Ja, det är det då.
Kala ko malayo siya pag nilakad kasi noon parang kala ko malayo, hindi kami nakapasok.
Bakom där finns en sjö till.
Yung pala maano lang siya. Hindi rin nahaba.
Jag ser en sjö där borta.
Galing doon sa may baba.
Kolla! Jag ser en sjö där borta.
Bato-bato nga lang kaya hindi pwedeng stroller. Ang ganda, diba?
Bakom dig.
So, yan lang for today's video.
Mama, look at that lake.
Bye! Thank you for watching.
It's so big.
Yeah.